Good morning mga kababayan at mga karayban. Tayo po'y nagbabalik para po ipagpatuloy ang ating misyon, ang uh, suportahan ang katotohanan at ipaglaban ang ating bayan sa mga kamay ng mga mapanlinlang na kapwa po nating Pilipino. Nalalapit na naman po ang eleksyon. Kaya dapat pong uh, magtrabaho tayo para po labanan itong mga nagpapakalat ng mga fake news and disinformation, para po labanan ang isang grupo na gusto pong makabalik sa puder. Yan po ang grupo ng mga D D S. Yan po ang grupo ng taga-Davao, mga kababayan. Bago po tayo magpatuloy, mga kababayan, gusto ko po kayong i-shout out at magpasalamat sa inyo sa aking po mga viewers, mga supporters and uh, subscribers. Marami pong salamat sa patuloy po ninyong panunood sa aking video. Kahit na maliit lang po ang ating channel, kahit na iisa po ang nanunood, I don't care. Basta tuloy lang po ang ating uh, misyon. Tuloy ang laban, mga kababayan. Napakarami po ang mga trolls na kinontrata ng kaaway. Kaya dapat lang nabanggain natin sila. Huwag po tayong magpapatalo sa mga trolls ng Davao, mga kababayan. Alright, pagpatuloy po natin. Uh, it's just my observation na habang lumalaki po ang aking maliit na channel, dumarami po ang mga trolls na nakakabit sa aking mga videos. Mga trolls na nagmo-monitor, nanunood sa ating mga videos. Well, hindi po tayo apektado dito. Hindi po tayo uurong sa kanila. Baka alam po siguro nila tayo po'y uh, hindi na po magpatuloy dahil po sa kanila mga masasamang salita, pambabash. Pero as uh, days go by, I'm growing stronger sa aking pong pinaglalaban. At habang palapit ng palapit ang eleksyon, tayo po'y nagiging bold sa pina ating pinaglalaban. Tayo po'y mas lalong lumalakas sa ating pinaglalaban, mga kababayan. Ang ipaglaban ng ating bayan, ang ipaglaban ng katotohanan, ang ipaglaban ng kabutihan. Dahil itong pong mga taga-Davao, itong grupo ng mga taga-Davao, sila po ay mga masasama na dapat pong lipulin, na dapat pong uh, kontrahin para po hindi po maghasik ng uh, kasamaan at kadiliman dito po sa mundo, lalo na po sa Pilipinas. So yan po ang ating observation. Marami po silang mga trolls na kinontrata, binayaran para po sirain, para po kontrahin ng mga vloggers or kontrahin ng mga taong nagpapahayag kontra po sa kanilang puon. At yan po ang ating obserbasyon. Pero sorry guys, hindi tayo magpapatinag, hindi tayo titigil sa ating pinaglalaban dahil uh, ang ating pinaglalaban ay para sa bayan at para sa Pilipinas. Mga kababayan, talagang halatang halata na that the camp of Sara Duterte and the Duterte family is slowly collapsing. Bumibigay na po ang kanilang uh, kampo, ang kanilang kaharian sa pagkakadakip kay Quiboloy, sa mga surveys, wala na. Trust rating ni Sara Duterte, bagsak na po. Nakita naman po natin yan. Ano pa? Mga pruweba. Ito pong mga kongresista ng Mindanao, abay, I think kung hindi po ako nagkakamali, there are sixty congressmen na taga Mindanao, mga kababayan. So they are representing their districts. At out of sixty na congressmen, forty, forty or forty-one po ang kontra sa mga Duterte. Ito po ay nagpapakita na marami na po ang ayaw sa pamilyang Duterte, sa leadership ng Duterte, mga kababayan. Maliwanag po ito na ayaw na ng taong bayan sa pamilyang ito. Dahil nga po sa mga issues of corruption, mga issues po ng patayan, kaya napuno na po ang taong bayan. At uh, nagsasabi si Juan de la Cruz na enough is enough, mga kababayan. Yan, so uh, lately lang po, nalaman po natin to dahil nga po sa pagpirma ng mga congressmen kung sino po ba ang gustong magpa-impeach kay Sara Duterte. At uh, nakita po natin na out of sixty na congressmen na taga Mindanao, forty po o forty-one ang pumirma para i-impeach si Sara Duterte. Ito po ay maliwanag na ayaw na talaga nila, na sila ay napuno na, na sila po ay uh, galit na sa pamilyang ito. At ganun din po tayo. Ayaw na po natin makabalik sa poder, sa pwesto itong pamilyang ito. Dahil sila po ang nan- nansira, sila po ang nanggahasa sa ating bayan. Yung pong mga trolls, mga bayarang trolls, apo ay normal po yan yung ginagawa nilang pagtatanggol.
Ayaw po nilang buksan ang kanilang mga mata dahil sila po'y bayad. Kahit na ang pinaglalaban po nila ay mali, talagang uh, they swallow it po. Yung mali, magkapera lang po sila. O kaya naman sila po ay nakinabang sa binigay na pera o binayad ng Duterte, kaya po sila nakikipaglaban ngayon. Sa atin po mga kababayang panatiko sa Duterte, magising na kayo dahil tulog kayo sa pansitan. Magising na kayo sapagkat nasa maling landas kayo. Dapat ipaglaban nyo ang tama, ipaglaban nyo ang Pilipinas dahil ang mga Duterte ay maliwanag na pumapanig sa China. Ang grupo, ang kampo ng Duterte ay pro-China. At pag sila po ang nakabalik sa pwesto, patay ang Pilipinas, patay ang Pilipino. Yan, kitang-kita po sa bilang ng mga congressman na bumoto para i-impeach si Sara Duterte, napakarami po. Gusto pong ipatanggal, ipa-impeach itong si Sara Duterte. Ano pa ba? Yung pong grupo ng mga abogado sa Mindanao, nagpapakita din po ito. Alam niyo po, pag abogado, karamihan po sa kanila, or ideally, ang abogado, of course, kumakampi yan sa hustisya at tama. Although mayroon po mga kagaya nila Topacio na ito po yung mga klase ng mga abogado na pera-pera lang at uh, ipagtatanggol po nila ang hindi tama. Pero itong pong mga abogado na to, na nagsanib puwersa sa Mindanao para ipakita ang kanilang uh, galit, ipakita po ang kanilang pagtuligsa kay uh, V P Sara Duterte, ito po ay pagpapakita na wala na po silang uh, tiwala kay Sara Duterte at sa pamilyang Duterte. Kaya po sila ay nagsanib puwersa, nagkaisa, nag-file nga po ng impeachment kasama ang mga pari, mga kababayan. Yan. So ano pa? Ano pang mga indikasyon? Marami po mga indikasyon na hindi na kagaya ng dati ang lakas ng Duterte. Iba na po, nagising na ang Pilipino noong uh, two thousand sixteen, hindi po natin maipagkakailayan na marami po ang naloko, nabudol ng mga Pilipino. Ang alam po nila talagang sobrang galing itong si former President Digong. Nung ibinida niya po yung kanyang three to six months na mawawala ang droga. Pero niloko lang niya pala. Joke, joke, joke lang pala. Niloko niya ang mga Pilipino. Kaya mga kababayan, marami na po ang gising. At hindi na po tayo magpapauto. Hindi na po tayo magpapaloko sa pamilyang ito.
Sa mga eleksyon na darating, sana po pumili tayo ng tama. Sana po tumindig tayo sa tama, sa tamang kandidato na ipaglalaban ang karapat-dapat para sa ating bayan, para sa ating kapakanang mga Pilipino. Yung pong uh, latest na indignation rally at candle lighting sa Davao na ginawa ng mga D D S, mga kababayan, mismong teritoryo ng mga Duterte, ginanap sa Davao City. Nakita po natin, kokonti lang po ang pumunta, siguro nasa one hundred to one hundred fifty people or baka less than po. Napakakonti po nila. At sila nga po ay kumakanta ng uh, bayan ko na hindi naman po appropriate sa kanila dahil ang kanilang pinaglalaban ay isang taong may questionableng uh, paninindigan, isang taong may questionableng pagkatao. Yan po mga kababayan. Yan po ang kanilang pinaglalaban. So hindi bagay sa kanila na kantahin ang bayan ko. Ang totoo po, sila po ang sumira sa ating bayan. Wala po silang uh, loyalty sa ating bayan. Sila ay makatsina. Kaya hindi karapat-dapat ang grupo na ito na kumanta ng bayan ko. It's inappropriate po sa pagpili po nila ng uh, kanta. Dahil uh, wala sa kanila ang patriotism. Wala sa kanila ang loyalty. Ang loyalty lang po ng grupong ito, maaring sila po ay bayad. Ang kanilang loyalty ay sa Duterte. Yan lang po ang maliwanag dyan. So, mismong sa Davao, walang supporters, napakaliit. Kaya nagpapakita lang ito na wala na. Mahina na sila. Hindi na kagaya ng dati. So sa mga D D S dyan, sorry na lang pero yan ang realidad. Sabihin nyo na namang fake news. May mga basihan tayo. Yan, nakikita natin sa indignation rally, kitang-kita na walang pumunta base sa video na inilabas ng A B S C B N. Yan. Ang mga kongresista, talagang nagsitalunan na po sila dahil the boat is rocking, the boat is shaking. Kaya wala na po silang maaasahan sa Duterte. Kaya lumipat na po sila ng suporta dahil wala na po silang maaasahan sa pamilyang ito. Besides, nakita na rin po nila na ang leadership ng pamilyang ito ay uh, maka-China. Ang pinaglalaban ng pamilyang ito ay hindi ang Pilipino, kundi ang interest ni Xi Jinping, interest ng China. Kaya nagising ang mga kongresista. Well, uso naman sa Pilipinas ang uh, balimbingan. So nagbalimbingan na po ang mga kongresista. Dati-rati napakarami po ng P D P. Ngayon wala na. Ilan na lang po natitira? Si Robin Hood.
Isa na yan. Sila Bong Go, Bato, wala na to, mga kababayan. Sila Ipe, sila Marcoleta, nako, ito pong mga klaseng kandidato na to. Philip Salvador, wag po nating iboto itong mga ito dahil uh, wala po tayong maaasahang maganda para sa bayan kung ito po ay mga lumabas muli. Tayo po ay lalo pong malulugmok. Kailangan po nating labanan. Huwag po i- nating iboto, magsama-sama po tayo para ikampanya na huwag iboto ang mga kandidato ni Digong Duterte, ang mga pro-China kandidato, mga kababayan. Alright, mga kababayan, hindi ko na po pahahabain ang aking uh, reaksyon, ang aking opinyon. Maraming pong salamat once again sa inyong pagsuporta sa aking maliit na channel. At sa mga bashers dyan, mga D D S na ang pinaglalaban ay ang mali, magising na kayo dahil tulog pa rin kayo sa pansitan. Alright mga kababayan, maraming salamat po sa panunood. Mag-iingat po tayo lagi.